So ngayong araw, no, mga tol, no, maliligo kami dito sa may ilog namin. So yung ilog na yan dito is dito yun matatagpuan sa may Sitio Tamburong. Sitio Tamburong, part sa ng Bao, Alamada, North Cotabato, mga tol. So actually dito tayo. So libre yung maligo dito, no? Libre na. Hindi naman siya bumaha. So masarap maligo dito. So parang ayan, no, parang swimming pool din dito. So medyo malalim, medyo kalaliman kasi nga bumaha to nung nakaraang araw. Hindi na sa gaanong lubog kumbaga. Kasama ko si RGTV VINERS, yung nagbibideo ngayon sa atin. So, what's up dyan ha? Ligo na kayo dyan! Libre! Gustong maligo dito, libre, libre yung tubig, wala nang bayad dito. Kasi nga ilog lang naman, eh, walang bayad. <laughs> Ano siya, good for ano, kapag mainit, no, good siya dito maligo, mga tol. Actually, dito kasi maraming tao dito pagka ano, lalo na yung mga Biyernes Santo. Diba, maraming tao yung naliligo dito, mga tol. Tol, ano masabi mo dito sa ilog ng ano, Sitio Tamburong?
Okay naman dito, medyo maganda yung tanawin at saka malamig yung tubig.
Eh, maligo ka na rin. <laughs> Ligo ka na. <laughs> Para tanggal yung ano, yung init sa katawan, di ba?
Tanawa, tanawa ron, kay mahubas ang tubig ron.
Ayan, ano, ayan yung pinakamalaking dambuhala dito sa may Tamburong. Maliligo na yan.
<laughs> Hubas ng tubig ron. Oh. Di ba? Oh, di ba? Di ba? Di ba?
Ayan, ayan, yung tubig. Mahubas ang tubig niyan. Ayan, ayan. <laughs> So, actually, bumaha nung nakaraan. So, hindi naman sa gaano malubog, no? So, actually, malinis yung tubig dito. Saka, ano, malalim, malalim dito. Tingnan natin dito. Dito tayo. Lakas kasi yun, dito kami naliligo. Minsan ng kabataan ko. Ayan. Dito tayo banda. Medyo malalim yan dito eh. Ayan.
So, ayan o mga tol, ayan. Actually, dito kami sa may malaking bato dito. Dito kami sa taas, no? So, ayan, makikita mo yung magandang tanawin dito sa may kapag dito ka sa may bato. So, ayan. Dati nung kabataan namin, no? Dito kami naglaro, no? Naliligo kami dito lagi, madalas. So, actually, tinatalon namin dito dati. So, mula dito sa taas. Actually, nasa abot yata to ng ano, 30 feet siguro to, no?
Oh,
20 feet or 30 feet.
Oh,
I think estimated na lang nito is mga natin, oh, mga 30 feet yata to. Taas nito 30 feet. So, dati napakaganda ng ilog na to. Maraming tao dito pag lalo na Biyernes Santo, di ba? Biyernes Santo at saka yung mga San Juan, no? So, minsan dun sa kabila. Yan, dyan nagpiknik minsan yung mga ano, pagka lalo na pag may mga birthday, occasion. Pwede ka maligo dito. Actually, wala nang libre na yan dito, libre na. So, sa mga gustong pumunta dito, dito lang yan matatagpuan sa may Sitio Tamburong. Barangay Bao, Alamada, North Cotabato, no, mga tol. So, ayun, try natin dito, naligo tayo.
Tol, ingat tol, baka may nag-abang dyan ng tilapia. Ayan katropa. So, sobrang lalim to katropa. Lalim to talaga katropa.